Kaya tingnan nyo yung lakad ni tatay, medyo parubot eh.
Tsaka dyan sa nangitim. O, parang
Hmm.
Ilang taon na kayo, tay?
64.
Upo kayo, bata-bata pa. Tingnan nyo kung kaya yan. Tingnan nyo kung kaya nyo tumagal.
Ito, ano ko, pag tumayo, dun sumasakit.
Sumay. Kaninong piles yan?
Pero minsan, gumaganon.
Akin.
Halos parehas kami.
Nasaan yung piles niya?
Pero sa akin, dito lang.
Wala.
Walang piles.
Wala, ala, ala ko,
Ikaw itong nahihirapan eh. Ikaw walang piles.
Oo, dapat talaga may ano.
eh, eh, ano na ngayon, mga 3 buwan na siguro, 4.
Kailan pa nangyari niyan, tay? Ano yung huling ginawa nyo na lang? Wala kayong disgrasya?
Eh, ala, umakyat lang ako sa truck, eh, nagmamaneho kasi ako eh. Umakyat lang ako sa truck, pagbaba ko, parang naiipitan ako agad, o parang may lumagtok sa ganito. Yun, magbuhat nun, sumasakit na.
Yun lang. Pero wala kayong laglag sa kalsada, sa hagdan, ganyan.
Wala, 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 wala.
Wala kayong masemplang sa motor.
Wala, wala.
Okay. Kasi yung lakad nyo,
Ito nga masakit kasi, oh.
parang ganun, no? Parang may, hindi nyo may ganun.
Pag ano, masakit, nangangawit yung ano, sumasakit na siya, nangingitim.
Nangangawit. Nangitim na. Tay, diabetic kayo, tay?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi po. Hindi po siya diabetic.
Hindi ako diabetic.
Ano yan eh? Ibig sabihin yan, indikasyon niya na tumataas yung sugar nyo.
Uric acid.
Hindi, uric acid, hindi itim eh. Ang uric acid sa mga joint.
Eh, kaya nga binigyan ako ng gamot ng doktor ang ano eh.
Sa blood circulation yan, di makaahon.
<clears throat> O yung mga ugat ko nangingitim eh.
Pero nung nagpa-overall check-up po siya, mababa naman po yung sugar niya.
Mm.
Kailan ba kayo nag-ano?
Na,
Pero ito kasi hindi sa uric acid ang pangingitim ng balat, hindi.
mm.
Kadalasan yan sugar o kaya ano, diabetic.
Wala naman ako sa ano sa sugar eh. Wala akong ano.
Kabilaan ba?
Hindi, ito lang. Ito lang yan.
Ito lang.
Yan lang oh.
Ayun, parang kahoy na oh.
Hindi naman, oo, oh, yan. Yan lang.
Nangitim. Pero yung dugo yan eh. Dugo.
Yung kuwan mo. Kaya sa ugat, binigyan din ako ng pampano sa ugat.
Ayun nga, yung clogging sa ugat, hindi makadaloy ng, hindi makaakyat, kaya makakaramdam kayo ng pamamanhid.
Oo. Vitamins, oo, vitamins. Tsaka ito, laging ano, laging pinupulikat.
Para namimitig.
Oo, yung laging naninigas. Pag malamig, maano.
Massage lang yan, pamamassage yung pag mga ano, pagka parang naninigas, i-soft massage nyo lang, ganyan nyo lang. Kailangan lang yung ano, massage-massage yan. Para yung blood ang definition ng massage, tandaan nyo, reliefness and blood circulation. Yan ang ano ng massage. Pero kailangan marunong yung nagmamassage. Hindi pwedeng, ito malamig, lamig to.
Mm.
Pag tapos mo, ba't di ako makalakad?
Yun nga eh.
<laughs> Lalo ko nabugbog. Kailangan kasi medium type lang. Okay, relax lang.
Pero ang concern ko yung ano nyo eh.
Oo, masakit nga, eh.
Yung tayo nyo eh. Parang alanganin eh. Tayo ka. Ang mahalaga, wala kayong disgrasya. Kakarating ko kayo pag wala kayong relax lang ha. Yan. Upo mo. Ubarin, upo mo kayo tayo. Ubarin mo yung shoes mo tayo.
Ay sus.
Tingnan ko nga. Mukhang wala nang maagos ah.
Pero pero ngayon medyo pumuputi-puti na nga, eh.
Oh.
Ito lang po yung naging sugat niya dyan.
Ayan lang po yun.
Kadalasan kasi sa ganito, umiitim yung peklat.
Ano, itim lang po.
Yan paso ng tambucho kasi yun, eh.
Yung sa kanya po kasi lumaki.
Dito oh. Dito wala oh.
Pero nung pina-check up po namin siya, eh, wala naman po last month.
Kailan yung huling check-up ni tatay?
Last month. Wala naman akong sugar, eh.
Wala naman po siyang naging problema sa sugar niya eh.
Ay, Leonard, ang accurate kasi ng sa sugar, HbA1c. Ano, kuya?
Yun yung ano, ibig sabihin ng HB, ano yun, parang dun titignan kung pre-diabetic ka.
Mm.
Kung pre-diabetic, HB1AC ba yun?
Ah, ah. Lagi kasi ako nagpapaganon eh.
Ayun ang ano, dun ang sinusukat kung pre-diabetic o ano.
Normal naman. Mm.
Dapat, pagka ano, may mga files kayo, mahalaga yun para makita natin. Kasi, yung ganyan, hindi po yan sa ano, sa uric.
Sa uric.
Gaano kataas yung uric mo naman?
525 lang.
Wala, mababa yun.
Uric acid.
Tandaan nyo ang uric, 7. Minsan, ang range niyan, nagpapalit-palit 7 or 8. Yun yung borderline.
Mm.
Minsan, iba 6. Pero yung 5, ano lang yan.
Mm.
Sa edad nyo na yan, normal na normal yan. Sa edad nyo ha, normal na normal yan. Pero kayo, pag nag 7.1, 7.2, nag-high na ng konti, pero hindi pa kayo dapat katakutan i-massage. Kasi dito, pagka mataas ang uric, iba ang massage ang ginagawa namin. Tagilid. Hindi kasi pang massage yun. Pagka sumumpo ang uric nyo, tandaan nyo, namamagayan. Yung iba, hindi nyo minamassage.
Mm. Iyan minsan ito namamaga ito, 'to.
Huwag nyo i-massage, lalo na kayo mahihirapan. Ang maganda ron, ibabad nyo sa mainit na tubig na may asin.
Ayan, ganyan.
Ganon-ganon nyo lang, sariling ikot-ikot ninyo yung paa niya. Pero yung, kunyari, namagay yung tuhod nyo, namagay yung dun, mamassage nyo na. Sinisira niya kasi yung ano, yung mga blood vessel, tendon, ligaments, namamaga siya, nagsuswell. So kaya pag naipit yun, doble-doble ang sakit. Ngayon, pag naipit, iminasage mo pa, di ka marunong, lalo kang malumpo. Relax lang. Pero ang technique namin dun, adjustment lang tapos parang soft massage lang. Parang ano lang, haplos lang ng pagmamahal, hindi katulad ng ibang massage na ginagawa namin. Relax lang ha. Okay, kabilang side.
Tsaka pag may piles kayo tayo ha, kailangan baunin nyo ha. Lalo kung magpapatingin kayo sa kagaya ko, sa iba ka sa iba. Kasi doon ang basis nun eh. Yun ang pagbabasihan kung ano yung nagiging ano. Katulad niya, hindi nyo rin kayang ipaliwanag yung ano. Oo, puro normal kayo, pero kayo, nararamdaman nyo, normal ba? Hindi, di ba? Sasabihin nyo, normal. Eh, wala namang ganito, wala akong ganito. Pero alam mo sa sarili mo na, may nangingirot, <laughs> hindi ka makalakad ng ayos. Minsan hindi na ipapaliwanag ng ayos. Okay, relax lang. Tapa kayo tayo. Tingnan natin mamaya kung bibilis kayong kailangan.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Pagtayo. Hindi yung pagtayo. Yung iba may pektos eh.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
Tutulak pa ng puwet eh. Kailangan nyo ng mabago.
560 lang yung abot ko ron siguro. Sakto?
Eh, sobra mo nung ano, pagkain niya.
Gano?
Tsaka, yun nga, pag nalaman nyo, tumataas ang uric nyo, huwag na kayo magkakakain ng mga baboy, baka, laman loob, baka mahilig pa kayo sa mga soft drinks, beer, nako. Alam nyo na kasunod niyan. Pero yung range na yan, wala. Very good kayo. Ibig sabihin, you're good. Pasado yun. 5.25.
Usog po kayo sa gitna. Taas niyo po yung balakang niyo. Hindi po, diretso po.
Tukod nyo muna yung tuhod nyo, tay.
Tupiin niyo po.
Yan. Iyon, nadali mo, tay. Sige, lagay sa dibdib yung kamay. Diretso lang. Hindi kayo nasasaktan pag ganyan. Okay lang?
Oo, hindi.
O, sige. Thank you. Okay, relax lang tayo, ha. Ito yung tinatawag na spine traction. Okay, inhale. Exhale. Yan. Sa bawat compression kasi, kailangan maangat.
Hiramin ko po.
Yan sa anatomy, ganyan. Tapos, pag may edad tayo, normal na yung tinatawag na degenerative. Degenerative or degenerative disc. Para bang nagkakaroon ng ribaba yung mga normal yun pagka senior age na tayo, pangkaraniwan na yan. Tapos, syempre, pag may ganyan na kayo, iwasan yung magbuhat ng mabigat. Lalo kung Ganito. Ayan, video mo. Yung mauna isang paa.
Opo.
Huwag na huwag niyong gagawin yan. Tandaan nyo, pag dumadanas na kayo ng lower back, kailangan
Pantay.
Pantay lagi.
katulong na yung legs. Pag ginanyan nyo yan, yung iba nagbuhos lang ng ano, yung ihi nila sa ano.
Mm.
Mm.
Yung iba nagwalis lang, nakaganyan kasi oh.
Mm.
Pagkatapos magwalis, hindi, may nakakalso, aray, ang sakit. Di na makaupo ng ayos.
Ako nga, madalas ganun eh.
Madalas ganun kasi nga, sa tamang posisyon, hindi kayo magkakaganon.
Hindi ako makaano eh.
Pagka nauuna palagi ang isang paa at bubuhat kayo ng mabigat, mag-expect na kayo ng,
Kamukha yan ang ginagawa sa akin sa New Zealand.
ayan oh. Ano yan, normal procedure sa back pain, ganyan.
Chiropractic.
Kita niyo yung ginawa ko sa kanya?
Ayan, no?
Ayan, oh, kita niyo, may anatomy, ganito rin yan sa mga nervous system.
Mm.
Yung connection, kung saan mako-compensate. O yan, si sir, may knowledge pala sa about sa sinasabi ko kasi, upo kayo sir. Yung mga sinasabi ko, magpa-pattern yan sa mga nararamdaman nyo. Kaya ko sinasabi kong umaabot na hanggang paa, pag na-compress yan L1, L2, L3, pag ganun yan, diretso.
Lakad ka, lakad.
Tsaka kita mo, pantay ka na. Kanina, parang yung tae, hindi nakalabas eh. Parang dito pa sa shop, lakad ka.
Yung mahaba-haba.
Lakad ka, sige.
Okay na.
Kaya na, wala na nakakalso. Kanina na medyo nakaganon eh. Tsaka pag upo kayo,
Dito ang masakit, oo. Parang ganun yan.
naramdaman niyo yung si sir, may knowledge na about sa mga therapy na ginagawa ng ano. The same lang din yan, kaso may pagkakaiba lang sa ginagawa ko.
Kaya lang may power.
Eh, sa akin naman kasi, depende sa edad yung power. Hindi po pwedeng overpower.
Hindi, hindi naman.
Lalo kung may edad. Sa akin, ano lang yun. Tay, ang maintenance nyo, ganun lang tayo.
Exercise.
Tandaan nyo yung baguhin nyo na yun. Baka nagwawalis din kayo. Lagyan nyo ng, sa may mga edad, lahat kayo mga ka-3M.
Eh, hindi maiwasan minsan naglilinis ako sa terrace, oo.
Oh, nagwawalis. Lagyan nyo ng PVC yung walis. Para nakaganon kayo.
Tama yun.
Kasi madalas, eh, pagwawalis, nakaganyan, naka, ano pa eh, nakaposturang ganyan eh.
Lalo na kung maiksi pa yung walis.
Ayun nga, kailangan lalagyan natin ng PVC o di nakatayo kayo. Kahit adik, kasi may taong adik sa pagwawalis, lalo sa umaga.
Mm.
O eh, di ganun, ganun.
Oo, eh, ugali na namin sa umaga yun eh, magwawalis eh.
Totoo tayo, kasi tayong mga umidad na, kumbaga, pangkaraniwan ang ginagawa yun eh. Ngayon, ang technique dyan, Lagyan nyo ng tukod na PVC yung ano. O, di nakatayo kayo nagwawalis. Okay, papawisan ba kayo? Maganda rin kasi yun eh. Exercise nyo rin sa umaga yun. Kaso, dapat tama yung posisyon. Kasi kung babalik na yun, eh alam nyo na, nararamdaman yun pagbalik nyo.
Dati rin kasi nagbabike ako, lagi ako nagbabike. Yung tama
Walang problema sa magbike kayo. Huwag lang, pag alam nyo lubak-lubak, kalma. Kasi, compression ng disc yan. Pag nakakatag-katag kayo, tag-tag, o, pag uwi nyo, alam nyo na. Okay? Sige, huwag lang kayo maligo today.